May nabula dito eh. Mal- Ito, may nabula dito.
Swerte no, ano?
Ito, magkatabi na po sila, ayan oh. Pares kulay itim.
Andyan, magkatabi?
Swerte ng lugar na to. Ayun oh, may ano, may puro bukal.
Opo, magkatabi dito, ayan oh. Nandito yung isa, ayun, ayun oh, dalawa. Tatlo pa, tatlo, ayun, dalawa, ayun, nagka, nagkiss,
Dalawa lang yun.
Ayun.
naghalikan sila, ayun oh.
Oo, oo, yun nga, oo. Papunta sa Malinaw, pre. Teka, kaya ano natin.
Oo. Ayun, ang swerte ng lugar na to. Puro bukal ng tubig.
Oo, to, ang ang swerte ng ito.
Grabe oh.
Tubig, sagana sa tubig, tapos
Tingnan niyo itong lugar na to. Ang swerte. Ayun po oh. Puro bukal ng tubig. Pero ano siya, di ba? Parang bundok. Tapos mga lupa. Pero yung bukal ng tubig, grabe oh. Ang dami.
lahat may inumin, no?
Oo, inumin.
Pwedeng inumin lahat, eh. Hindi ka makakuha ng inumin.
Oh, ilan yung ano, palas.
Ito ka lang ako, huwag kang, uh, ano ha. Yan, tayo ha.
Ilan din yung palaisdaan nila oh.
Tayo lang.
Isa,
Tingnan natin ang isda.
dalawa, tatlo. Oh, di ba? Grabe, swerte-swerte yung lugar. Ano, ito yung uh, lugar dito sa bahay ni Paring Putot. Ito yung bahay.
Pag makakuha si Toto dito,
Ito na to, kuya, nandiyan na po
Hmm.
lalong mapapaganda.
ah.
Hmm.
Kasi may budget sila eh.
Oo. Ayan. Thank you, thank you, thank you for watching. Ayan. Hanap yung malaki isda.